Good morning sa ating lahat, mga boss. Mapagpalang araw sa ating lahat. So, tips lang para sa mga bagong labor na katulad natin. Labor lang din naman tayo. So, ang tips dyan, mga boss, para tumagal tayo sa pagiging construction worker at matuwa sa atin yung mga mason natin, yung mga skilled, sipagan lang natin lagi. Lagi tayo magsisipag sa trabaho. Kahit hindi tayo inutusan, galaw tayo, linis-linis kung wala pa namang utos ang ating mga mason o wala pang hinihinging kahit ano sa atin. So galaw-galaw muna, linis-linis dito, ligpit ng mga gamit ng nakakalat ng mason natin. O at least nagkukusa tayo. Yun ang pinakasikreto sa pagiging magaling na labor. At matutuwa sa iyo ang iyong mason o sino mang nilelaboran mo, at matutuwa din sa iyo siyempre yung amo mo o yung foreman mo. Masinop ka, malinis ka sa pinagtatrabahuhan nyo. Kung saan kayo nakapwesto, linisin mo yung gagalawan nyo kasi mahirap. Bago kayo gumawa, ang dumi-dumi. O paano na lang kung makatapak ka ng kahit ano dyan, so madidisgrasya ka pa sa trabaho. So sagot ka pa ng amo mo o sagot ka pa ng foreman mo. Sakit pa ng ulo sa'yo. So gawin mo na lang, habang wala pang utos sa'yo, siyempre tamang walis-walis ka muna o kahit anong gawin mo dyan, linis-linis ka. O di ba, at least makita ka man ng foreman mo o sino man sa inyo na ganun lagi ang ginagawa mo. O, di ba? At least ano ka, aware ka sa lahat na nakikita mo na delikado. O, di ba? Ganun lang yung tips para sa mga bagong mason na katulad natin o sa mga bagong labor na katulad natin. Maging masinop tayo sa lahat. Maging malinis tayo sa kapaligiran, maging masipag tayo. Huwag tayong magmadali umuwi. Kasi yung mga mason natin pagod na yan eh. So tayo na ang kikilos, maglinis tayo bago tayo umuwi. Para pagpasok natin, napakalinis ng gagalawan natin. At matutuwa pa sa'yo yung foreman mo. Yun lang, mga boss, ang tips sa ating mga bagong labor dyan. So let's go!